Mga itlog, bigas at kung ano-ano pang mga produkto ang inihatid mismo kaninang umaga ng mga miyembro ng Dagupan Sustainable Livelihood Program Consumers Cooperative. Sila kasi ang isa sa mga suppliers ng DSWD para sa kanilang iba't ibang mga programa gaya na lamang ng Supplementary Feeding Program ng DSWD Region 1 sa Dagupan City. Ito'y bilang tugon sa laban kontra kahirapan at pagkagutom. Benepisyaryo nito ang mga mag-aaral ng mga daycare centers sa lungsod. Ang naturang kooperatiba, formal na naitatag taong 2019. Ang mga kasapi, ang mga MSMEs na natulungan ng ahensya para makapagsimula o makabangon sa negosyo sa pamamagitan ng cash assistance ng DSWD. Ngayon, sila na ang katuwang ng ahensya sa pagtulong sa iba gaya ng pagtulong sa kanila ng DSWD. Samantala, isa pa sa mga handog ngayon ng ahensya ang psychosocial support para sa mga nasalanta ng mga nagdaang bagyo.
So maliban po sa financial assistance, ang psychosocial support po ay pinoprovide natin sa ating mga benepisyaryo na nakaranas ng matinding sakuna, kalamidad, o yung mga kababayan natin na nawalan ng mahal sa buhay. So ang intentions naman nitong serbisyong ito ay upang matugunan or marespondihan yung nararamdaman ng ating mga benepisyaryo. Ang provision po natin ng psychosocial support ay kasama na sa provision ni financial assistance. So pag nag-provide po tayo ng financial assistance, for example na lang po, sa mga calamity victims natin, ini-incorporate na po natin si psychosocial support. So combined yung provision.
Bukod kasi sa pisikal na kalusugan, target din nilang magbigay tulong sa mga may emosyonal na pinagdadaanan dahil sa mga nagdaang sakuna. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.